Buo na ang pasya ko, Ricardo. Magbibitiw na ako sa pagtuturo. Mag-a-apply na lang akong factory worker sa mga bansa sa Europa. Kagaya ng Poland, sa Hungary. May open na factory worker. Euro pa ang bayad. Kaya, mas malaki ang kita. Mag-a-abroad ka. Magpa-factory worker ka. Sayang naman ang pinag-aralan mo. Nagtapos ka ng 4 na taon, tapos babagsak ka lang sa pagiging factory worker. Sayang naman yung diploma mo. May diploma ka nga rito sa Pilipinas. Anong katumbas? Maliit na sahod. Professional kang naturingan. Pero hindi professional ang sahod. Lalo na sa mga guro. Nakakawalang gana paturo yan sa mga bata. Ang hihina ngayon. Hindi mo napapansin. Taon-taon, ang mga bata pahina ng pahina. Simpleng adjective lang. Hindi pa alam. High school na yan, ha? Nung mga bata pa tayo, pinangarap na natin maging guro. Nag-aral tayo ng mabuti para matupad ang mga pangarap natin. Ngayong guro na tayo, iiwanan mo lang ng ganon? Di ba tungkulin naman natin turuan sila, magtiyaga? Kahit bumaba tayo sa level nila, matuto lang sila. Gawin natin ang paraan para mas lalo silang matuto. Ganun lang yun. Ricky, kaysa makonsume ko, problema ko pa yan. Pati kabuhayan ko. Mag-a-abroad na lang ako. Kahit na factory worker. Lulunukin ko na ang pride ko. Hindi baling mabalewala yung diploma ko. Hindi naman nakakain yung diploma eh. Di ba? Huwag mong sukuan ang mga bata. Matututo rin yan. Pagtiyagaan lang natin, Ricky. Pagtiyagaan mo ang mga estudyante mo. Ikaw, kung gusto mo manatili dito sa Pilipinas, nasa sayo naman yan eh. Kung nangangarap kang yumaman, <laughs> Malayo yan dito. Hindi yayaman sa pagiging guro dito sa Pilipinas. Kung gusto mo magpakabayani, sige, magturo ka. Magturo ka na walang overtime pay. Magturo ka kahit Sabado, imbis na araw na pahinga mo. Magturo ka kahit na wala kang sick leave with pay. Manatili ka sa bansa mo. Sige, magpakabayani ka. Sana mabuhay niyan ang pamilya mo.